Hello, hello, welcome, welcome. Naubusan ako ng urine bag ni tatay. Kasi napapalitan ko siya every 3 days. Kasi nga, bumabaho. Pupunta ako ng Lung Center, tatawid from National Kidney para bumili ng catheter or ng urine bag ni tatay. Medyo malayo-layo, pero wala akong choice. Iniwan ko muna si tatay doon sa outpatient. Nakisuyo na lang muna ako sa katabi ko na tignan-tignan na lang muna si tatay. Naaka niyo, tay? Naaka niyo? Layo na nilakad ko. Wala ako nabiling urine bag, tatay. Hindi ko alam pa paano ang gagawin ko ngayon. Walang stock ng urine bag dito sa National Kidney. Nalarasan na. Dapat kintay, walay onturo ditan ed hose yo. Dapat walay onturo. Ipapadaloy muna yung ihi. Ipa-flush pa daw ni Kuya Ricky, tay. Tayin mo na lang, ah. Ni anggapo ni ontuturo. Ni anggapo ni. Clear pa siya. Dapat may ihi muna. Para siguradong hindi magbara.
Ay, ito mo ba?
Naani ni tani wala ni ri ano pasyente. Alagaren ti ni. Masakit? Tepel yo labat, tay. Manalagar ki ni check up yo.
Check up na.
Amay MRI yo, check da ni.
Ito MRI na.
Inalak la may result yo, ya MRI.
Pawilen ko ni manaya, tatay, may kien, amay sinaliw kon gamit yo ed catheter yo diman ay naani, ah. Tailanan ta kayo lamet. Ag kayo naalis, ah. Alagar yo labat, ah. Ta ni 400 plus iman, duaran set. Agko ni nala ed Central Supply. Ansakit? Alagar yo labat. Tepel yo. Tatay. It's 4:40 na ng hapon. 37 pa lang yung tinatawag. Number 62 kami. Pero nagtawag na sila ng mga lima. Grabe, <laughs> buong araw talaga nandito kami. Tatay. Tatanong siya kanina, paano pang inaantay namin. Sabi ko, may check-up. Paulit-ulit yan si tatay. Tatanungin niya ilang beses. May check-up, may check-up, may check-up. Tapos na siyang palitan ng catheter niya. So, ano na lang kami, check-up naman. Kasi nga, yung MRI na results, ginawa namin last Monday, kailangan mabasa ng doktor. At nabasa ko naman na, medyo kinakabahan na ako kung ano yung result ng test ni tatay. Pero, ayan, mabuti na lang nakapag-leave ako. Buti na-approve yung leave ko. Last time hindi na-approve, na late ako sa office. Ayan, medyo pakonti na yung tao dito, pero ang dami pa rin pasyente. Kasi full blast talaga pag Tuesday. Try ko na rin Monday, marami rin yung pasyente pag Monday. Waiting pa kami. Sana matawag. Hello, hello! Ayan, magsi-6 PM na. Nandito pa rin kami sa may National Kidney. Nabalikan ko si tatay, nakapila sa doktor. Ang dami pa rin mga pasyente. Kinuha natin yung, bumili na ako ng mga gamit niya sa catheter para at least good for 2 weeks or two sessions or every 2 weeks kasi ang palit. Ayan, nakakapagod. Balik tayo ulit sa OPD. Ano, si tatay nakapila na sa doktor. Kung may pasok ako, siguro malamang late na naman ako. Buti na lang nakapag-pa-approve ng leave. Pero hindi lahat ng leave na-approve. Pero praying sana palaging ma-approve para hindi maapektuhan yung work namin.
Ayun! Ano ba yan tayo? <laughs> Inuubo-ubo pa si tatay. Ayan, magdidilim na. Natapos na rin kami. Tapos, 70 plus na yung tinatawag sa loob. Ayan, I'm so happy na hindi naman cancer yung enlarged prostate ni tatay. So, pila kami ulit for operation kasi medyo na-delay yung operation kasi nga sa daming test. Kasi siguradong, parang sinisigurado nila na hindi cancer yung enlarged prostate ni tatay. So, doon ako parang na ano, parang ang tagal, no, since May, ano ng buwan ngayon, February na. Pero puro pa rin kami lab test, puro check up, paulit-ulit lang kami. Pero minsan talaga hindi maiwasan na makakaramdam ka ng frustration. Pero kung ano naman magagawa ko kundi sumunod na lang. Kasi syempre, alangan naman na hindi ko ipagawa. Bag mo, hindi ka nagbagtay, hindi mo sinuot. Hindi mo sinuot yung bag mo.
Ano ba to?
Umanad abong. Umanad abong tay. So ngayon, magsi 7-Eleven lang ako sandali kasi gutom na rin ako. Banana cue pa lang ang kinakain ko tapos gulay na ampalaya kanina. Ginabi na kami, naantay na lang namin si Alex para sunduin kami. So ganun lagi, ihahatid niya kami, susunduin niya kami. Para kasi buong araw nga kami nandito, so hindi rin po pwedeng buong araw si Alex dito kasi walang gagawa sa bahay, tapos sa mga bata. Ayun, so pray for us. Sana nga ma-approve na yung operation ni tatay para mabawasan na kami ng pagpapa-check up every 2 weeks. Okay, thank you.